Sakit sa kamay ah. <laughs> Yeah, yung suot na gloves ko hindi hindi pang ano to, baseball to mga kainags, ano. Ito yung sinusuot ko sa winter. Winter gloves to, pero bibili pa rin ako ng ano, baseball gloves. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At ito na, pinapractice na natin yung ano natin, ano, yung ating uh, <laughs> yung nabiling ano, uh, T-ball. Yan. So tinamaan ko yung ano, yung nakapatong dito kaninang rubber. Tumalsik siya, pero hindi masisira yan mga kainags. Yan o. Yan na siya. <laughs> So mukhang mag-i-enjoy ako ngayon sa laro natin na to, ano. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, nung elementary ako, ito yung aking uh, unang naging uh, sports, uh, baseball. Yan. Tapos uh, ano no, elementary ako noon, nineteen eighties. Tapos uh, nung nag-high school na ako, nineteen uh, mid uh, late eighties tsaka early nineties, nag nag-shift naman ako sa basketball. Kasi syempre na impluwensyahan tayo ng ating mga kaklase na mahihilig yan. Kasi nung araw doon sa lugar namin sa San Jose Pilot Elementary School, ano, ah uh, softball. Softball yung laro namin, baseball. Yan, kaya <laughs> naging player ako noon nung elementary. Tapos uh, nilaban kami sa Mamburao, Occidental Mindoro, parang school by school ng buong uh, ng Occidental Mindoro. Yun, uh, third third place kami nung time na yon. Bah, malayo rin yung napalo ko ah. Galing tayo doon, no? Doon tayo galing ah. <laughs> Kumbaga parang ano ah, parang home run. Yun. <laughs> Hindi, wala kasing bantay, wala kasi tayong kalaban eh, no? Yan, so may mga doon sa school, merong mga activities yung mga estudyante. So dito yung pinili natin kasi kung sakali naman tumalsik yung bola, wala tayong tatamaan. Kung napapansin niyo yung lugar natin, walang tatamaan dyan, no? Walang tao. Yan. So meron kasi akong dalawang bola lang. Dapat pala sa susunod bibili ako maraming bola para hindi yung, para isang puntahan na lang natin pag napalo na natin lahat. Pag na home run tayo, no? Uh, papalo muna ako mga kainags. Sarap pumalo lang pumalo eh. Nakakatanggal lang stress, nakaka-relax. Tsaka okay itong nabili nating ano, no? Okay itong nabili nating uh, itong, grabe, ang galing, galing nito. Uh, hindi ako nagsisi. Murang-mura lang, twenty dollars sa Walmart. Nabili natin kahapon. Yan. Ayos. So lagay uli natin to.
Lagay uli natin yan. Tapos paluin uli natin. Diba? Lagay natin dito, dito, dito. Yan. Ayos, ayos. Masyado ako nag-enjoy. <laughs> One. Halimbawa raw eh, ano, may kalaban daw tayo. Dapat daw ma-home court ko to. Home run para champion tayo sa final ano, Major League. Woo! Nice! Layo ah. <laughs> In fairness. Ulit, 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 ulit. Yan. Lagay naman natin dito para makita nyo kung saan tumatalsik yung bola. Kala mo, galing eh, no? <laughs> Wala namang iba pupuri sa atin kundi sarili natin eh. Oh, game, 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 game. Yan, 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 yan. So, ang bili ko nga pala sa bola na yan mga kainags ay ten dollars. At kung hindi ako nagkakamali, yan yung ginagamit sa Major League na professional baseball. Hop! Strike out. Ay, hindi pala strike out. Strike one. Pero hindi nasambot ng catcher kaya hindi pa tayo out. Yun, home run mga kainags. Home run. Home run. Grabe. Oh, enjoy. Sobrang nag-enjoy. Ah, grabe. <laughs> Naalala ko nung ano ako, nung, nung bata ako mga kainags. Ano, naalala ko, naalala ko lang nung ano tayo, ah, elementary. Parang nagpa-flashback yung ginagawa nating pagpalo. Mas gusto kong dinadala ko to. Ay hindi, wag na, wag natin dalhin yan. Mabigat. <laughs> Dala natin yung camera eh. Ah, grabe. Bilis lang ng panahon talaga, no? Dapat talaga enjoy natin yung buhay natin. <sighs> Kalahin mo, dati eh. Elementary ako, wala pa ako, ano, ano, ilang taon pa lang ako nun. Guro, nine years old, ten years old, yan, ten years old, eleven years old, naging player na ako ng baseball nung elementary. nineteen eighties yun, eighty-six, yan. <laughs> Tapos syempre, ngayon, eh, nasa tamang edad na tayo, nagkakaedad na tayo. Sarap lang alalahanin yung mga nakaraan. Yun yung bola natin isa. Yun yung isa. Yan. Ay, nako. <laughs> Grabe. Wala lang, pasensya na kayo mga kainags. Ano, masyado lang ako naging, ano, kasi naalala ko lang ng elementary, parang kailan lang. Tapos sabi nga nila, sabi nga nila, time flies fast. Yan. Bilis, mabilis ang panahon. So ano no, yun nga ano natin, yung isang bakasyon natin isang linggo, matatapos na mga kainags, ano. Araw nga pala ng Biyernes ngayon, May seventeen, twenty twenty-four. Araw ng Biyernes ngayon.
Bilis, ang bilis, grabe. Ramdam na ramdam ko yung ano, kahit nalilibang ako sa pagbablog, tsaka kahit yung mga ginagawa natin sa araw-araw ng ating bakasyon, ramdam na ramdam ko talaga yung bawat dagdag ng oras. Maya-maya, gabi na naman. Anong oras na ngayon? Mag-alas dos na lang hapon ngayon. Maya-maya lang, alas kwatro na, alas sais na. Grabe, ganun lang kabilis ang panahon, especially dito sa Alberta, Canada or sa buong Canada mga kainags. Ano, dapat talaga, enjoy talaga natin ang buhay natin. Dahil hindi natin namamalayan, lumilipas ang panahon at hindi natin namamalayan eh. <laughs> Di ba? Yung buhay natin eh, maikli lang. Talaga dapat eh, lasapin natin ang buhay. <laughs> Ay, nako. Maglalaro muna ako mga kainags ha. Kita na lang tayo mamaya. Kukunin ko muna tong tinamaan natin to. Yan yun, yan yung tinamaan oh. Kita nyo, yan yung tama nung bat. Kaya lang, goma siya, hindi siya masisira. Rubber siya oh. Yan. So, papalo muna ako na papalo mga kainags at magkita tayo mamaya. Bibili tayo ng ano, ng pampurga nila Sayon tsaka ni Saya. Murder si panganay na prinsesa eh. Ito na, nakuha na natin yung pampurga natin sa dalawang aso. Ay, na, ano, inabot tayo ng fifty-two dollars sa dalawang pampurga lang ng aso natin, ano. Eh, kailangan nila to kasi syempre yung mga aso, ngat-ngat na ngat-ngat na ngat-ngat, dila ng dila. Hindi maiwasan na meron ng bacteria or worm yung kanilang tiyan. Kaya kailangan natin to para ma-maintain natin yung health ng ating mga alagang asong mahal na mahal na nagbibigay ng kaligayahan sa atin, nagtatanggal ng stress. Dalawang piraso. Bali, parang twenty-five dollars yata isang tableta ng pampurga. Dito tayo ngayon sa Canadian Tire. Bili tayo ng bola. Yeah. <laughs> Para makapasyal-pasyal na rin tayo dito mga kainags, ano. Yeah, hindi pa rin naka, ano, hindi pa rin nakatirik si Haring Araw, nakatago pa rin sa makapal na ulap. Ito yung kalangitan natin, ayun yung kalangitan natin, ano. Ayan, oh. Ah, pero okay naman yung ano, okay naman yung weather. Hindi naman siya ganun kalamig, medyo mahangin. <laughs> Yan. At maganda naman kahit papaano, hindi umuulan. Ito yung mga bola na kailangan natin. Ay, yan oh, eleven dollars, no, kuha tayong dalawa. Yan, so ito na yung bolang nabili natin mga kainags, ano. Uh, I make sure na ano to, uh, genuine leather. Kasi may mga bola roon na ganito na hindi genuine leather, mga yun yung mga mura. Ito kasi ten, almost uh, eleven dollars. Ano siya, uh, genuine leather, kaya kahit na paluin natin ang paluin, hindi siya basta-basta masisira kasi nga tough. Kasi yung iba kasi plastic eh. Uh, hindi maganda yung pagkakabalot. Mura yun, mura. Kaya lang, madaling mawasak naman, madaling masira pagkapalo na tayo ng palo sa pagpapalo natin baseball. Ito yung sinasabi ko na madaling mawasak, oh. Ayan, oh. Ito kasi hindi genuine leather to eh. Matagal na sa akin to. Nabili ko to two thousand nine pa sa thrift shop sa Spruce Grove. Yan, tingnan nyo, oh. Nawasak, oh. Yan, oh. Hindi kasi siya leather yung, bal yung ano niya, balot. Ito naman yung sinasabi kong mga leather, tulad yung ginamit natin kanina. Ayan, nakita nyo ba? Ayan, oh, genuine, genuine leather. Yan, hindi siya basta-basta masisira. Ganon yun, ganon din yung binili natin, itong dalawa. Itong dalawa binili natin mga kainags, ano.
Ah, genuine leather din yan. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Yan. Genuine leather. Medyo mahal pero okay lang. Talagang ano naman, sulit. Pang matagalan. Tsaka yung pag tumama yung bat dito, yung tunog niya talagang pak! Yung ganun, may tunog talagang pok! Yung talagang masarap sa tenga. Lalo na pag malayo yung hagis nung ano, nung pagkapalo mo. Sarap sa tenga eh. Yung, yung ano ba, yung ligaya, yung satisfaction mo pagka tinamaan mo yung bola tapos malayo, yung parang home run, yun ang hinahanap natin, yun ang masarap sa pakiramdam mga kainags, ano. Yan, so lagay lang natin dito. Yan, meron pa tayong isang bola ron. Yan yung ginamit natin kanina. Yan, pati ito. Itong isa kanina, hindi ko na ginamit to kasi baka mawasak. Souvenir ko to, eh. Remembrance ko to nung bagong dating ako sa Canada, way back in two thousand nine. Yan, siguro nabili ko to mga March two thousand nine or February two thousand nine. Gasolina ngayon ay one dollar and forty-three cents. Bali one forty-four kasi one forty-three point nine. Bali one forty-four dollar. Regular yun. Pagasolina muna tayo. Ayan o. Yan ang gasolina ngayon mga kainags, ano. Regular. Naubos agad yung paggasolina natin kasi pumunta tayo ng Astotin Lake nung nakaraan linggo, tapos pumunta tayo ng Spruce Grove. Full tank na uli tayo ngayon sa gasolina. Nandito muna tayo sa may ano, shake. Nagpabili si Mahal na Reyna eh. Hintayin lang natin. Ah, ganda oh. <laughs> Sarap tumambay rito ngayon ah. Parang, ayan oh, kita nyo mga kainags, sarap oh. Yan, walang customer masyado. In-order ko ano ah, mango, tapos kay Mahal na Reyna, avocado. Ah, avocado taro shake. Yan, sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito. Kasi start ng ano nila, papasok ng mga customer nila alas kwatro. Eh, nagsimula yun alas dose yata. Nag-prepare sila alas dose. O, medyo pagod yun. Gusto niya ng break. Kaya ito yung pinabili niya sa atin. Shake. Hmm, yun. Sarap no. Yung ano, in-order ko, mango mga kainags, ano. Hmm. Hmm. Hap. Hmm. Mango shake. Tinatawagan ko si Mahal na Reyna eh. Mukhang busy pa. Hmm. Gamitin natin tong ano, trimmer muna natin kasi yung damo natin doon masyado nang malago, hindi natin pwedeng gamitan kaagad ng ano, nung mower, baka bo, baka huminto yung makina ng mower natin. Kaya kailangan bawasan muna natin yung ano, bawasan muna natin tong ano na to. Ayan oh. Bawasan lang natin to. Importante mabawasan.
Hindi ko pa nagagamit yung mower mula nung huminto na yung snow. Ngayon pa lang ulit natin mapapaandar ano, yung lawn mower natin uh, since last year. Sana gumana pa. Ano to eh, ito yung binigay sa atin ng kapitbahay natin dyan, si Dave, mga ano to. Mag dalawang taon, oh, tat, magtatatlong taon na yata to, no? Hindi ko na matandaan eh. Pangalawang beses niya na binigay sa atin to yung kapitbahay natin dyan. Yan, magaling kasi mag-ayos ng mga lawnmower yun eh. Pag may mga napupulot siya sa ano, yan yung kapitbahay natin dyan, oh. Yan siya yung nagbigay ng ano, ng lawnmower na to. Pangalawa na to, pangalawang lawnmower na binigay niya. Yung una kasing binigay niya, nasira na pero inabot ng six years yun. Yan, pero ito, ah, pangatlong taon na to. Subukan natin kung gagana uli. Pandarin ko muna, sandali ah. Mukhang may gasolina pa naman to eh. Chinek ko kanina, meron pa naman yan. Mukhang hindi na maandar ah. Mukhang mahirapan tayo nito ah. <laughs> Importante kasi umandar to or magkaroon tayo ng lawnmower mga kainags pag may mga bahay na tayo, especially pag may mga lawnmower tayong tanim. Ah, lawnmower, lawn grass. <laughs> Patay. Meron namang gasolina to, chinek ko eh. Yan, pagka hindi talaga gumana to, mapipilitan tayong, may gasolina naman oh, mapipilitan tayong uh, bumili or mangutang. Pero yung uutangin ko na yung di baterya na, yung Ryobi. Yun ay uutangin natin para wala nang problema. Kahit na hindi natin mapaandar ng ilang during winter, eh aandar naman yung sigurado pag sinaksakan ng battery. Yun, medyo meron, meron akong nararamdaman ng konti. Matagal na kasi natin hindi napaandar to. Huli kong nagamit to, October yata or September. Ah, so hindi ko napaandar mga kainags, ano. Ah, siguro araw-arawin natin pag ano, kailangan pa i-warm up siguro yun. Ito mga damo na to, dito natin lalagay mga kainags. Oh. Yan, pati ito. Mga to, nilinisan ko yung ano namin. Harapan namin dito. Oh. Bilis tumubo ng mga damo na to. Grabe. Ganda na ng mga ano, oh. Ganda na ng mga grass ngayon, no? Kasi nga umulan eh, noong nakaraan, ayan, oh. Wow. Kunta puti muna natin to. Yan, yan dandala yun, oh. Yan, oh, yan. Yan, tirahin na natin to. Oh. Wow, Diyos ko po, Panginoon. Mukhang masabaw to, ah. Biyakin lang natin sa gitna, ganun, no. Pak! Tapos na, pa, pa mamadali yan. Birahin natin dun sa ano, dun sa backyard, sa lamesa natin, no. The moment of truth. Mm-hmm. Mukhang masabaw, ah. Mm-hmm.
Mm. Mm-hmm. Tumutunog-tunog, no? Malutong. Mm. Mm-hmm. Yo. Wow. Parang hilaw pa. <laughs> Parang hilaw pa. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayos. Okay, next, oh. Mm. Hilaw pa nga. Pero pwede na. Mm. Mm-hmm. Wow. Yon, mga kainags, oh. Kumain akong pakwan. Mm. Sarap. Hindi naman siya hilaw, pero papunta na siya sa pagkahinog. Masarap, manamis-namis na rin. Mm. Ginawa ko, hiniwa ko na lahat para ready to eat na lang. Tapos yung, yung iba, nilagay ko doon sa, ano, sa loob ng fridge natin. Para kung gustong kumain natin ng pakwan, kukuha na lang tayo, hindi na tayo magbabalat. Isang balatan na lang. Ganito na siya, nilagay ko sa fridge. Mm. Sarap. Halika kayo, halika kayong dalawa. Ready? Ready? Ha? Ready na kayo? Yeah. <laughs> Dali lang, dali lang. Tigisa kayong dalawa, tigisa kayo. Wait, wait, wait. Bigyan natin itong mga to. Yan. Kanino muna? Kanino muna? Kay Kuya Sayon muna. Okay, Kuya Sayon muna. Kuya Sayon. Ah. Eat it. Good job. Good job. You like it, buddy? You like it? Ay. Kinain. Ay, ikaw na lang, sa'yo na lang, Sayon. Kayo naman, kayo naman, Sayon. Yung kinuha. Huwag mo lalo, ha? Pampapurugan nyo yan. O, para lumabas yung mga dumi sa, sa ano nyo, yung mga worm. Sa inyong katawan. Ano, you like it? Ha? You like it? Naku, naubos. Wala ah. Yan. Good job. Good job, Sayon. Yan, para healthy, baby ko. Ikaw. Oh, wait lang, wait lang. Halika rito, ah. Ayan, hala. <laughs> Wait lang, wait lang. Ito, ito, ito. Buksan natin to. Sandali lang. Aha. Kunin muna natin tong kay Saya. Yan. Ah. Hmm.
Kainin mo na yan. Masarap yan. Ay, halika. Susubo ko na lang sa'yo to. Kainin mo. Good yan, good. Hmm, susubo ko na lang. Yan. <laughs> So, si pinuwersa ko, sinu, inano ko, binuka ko yung bibig ni Saya, tapos uh, pinasok ko doon yung, ano, yung, yung pampurga. Ayan na. <laughs> Yan. So mga kainags, hanggang dito na lang vlog ko. Maraming maraming salamat. At don't forget to like, uh, leave a message, and most of all, don't forget to subscribe para sa mga baguhan. At maraming maraming salamat po. Thank you very much. Hanggang sa muli.